Ginkalipay run kang mga benepisyaryo sa banwa kang Bugasong ang andang nabaton bilang mga biktima kang Bagyo Yolanda nga nag-agi man sa probinsya katong tuig dos mil trese. Kabahin dya sa Emergency Shelter Assistance o kon E S A kang D S W D. Nagalabot sa twenty-four punto eight milyones pesos ang kantidad kag pondo nga gintugro mismo na Assistant Regional Director for Operation Rebecca Gemala. Ginimawan man dya ni Mayor Bernard Pesayco. Ginatag kang D S W D Regional Office six ang kabuhay sa pagpagwa kang pondo bangod man sa mga dokumento kag proseso kang mga papeles. Base man sa datos kang D S W D, eight twenty-eight tanan ang mga totally damaged. Makabaton sanda kadya kang tag treinta mil pesos kag tres mil nueve cientos diecinueve ang partially damaged nga makabaton kang diez mil pesos. May kabilugan nga sesenta y cuatro milyones pesos ang tanan nga napertenecer sa banwa kang Bugasong. May kulang pa o kon balanse ang D S W D kang kapin treinta y nueve milyones pesos dya para sa mga partially damaged.
Ginaisa-isa gid sa amon pila lang ka staff, gamay lang kami sa D S W D. Ginalantaw. Sa pagreklamo nila, naghatag pa gid kami panugit. April twenty, twenty fifteen. Samantala diri kamo, nagreklamo na gali. May mga final, final report. Okay, nadumduman ko, nagreklamo daw at nagtipon sa May eighteen, twenty fifteen. Kamo. Ang iban nga mga abyan. Okay. I would like to emphasize, ang aton nga local government units. Okay, ginatinguhaan gid nila nga mahatagan kamo sang madasig nga serbisyo. Pero hindi nila control ang national government fund. Klaruhon ko gina sa inyo. Si Mayor Bernard, ang iyang control is the local government fund diri sa munisipyo nga ginapaagi pa na sa S B. Kag ginaplanuhan kung paano mapadasig ang serbisyo nyo because of local autonomy. Pero ang national government, kaangay sini sang Yolanda, pag-submit ninyo sang report sa D S W D, masubmit na day Mayor, amon ina i-check. Kag tipunon ang report sa rehiyon, ginatipon namon ang report kag ginapadala sa Central Office D S W D. Pagpadala sa Central Office D S W D, nagaula-ula kami nga insakto na. May ara pa gid reklamo.
Daw wala katapusan nga reklamo. Pero mag-submit kami sa D S W D didto, ang D S W D Central Office ginatipon ang tanan nga report kag gina-request ang funding sa Department of Budget and Management. Wala sa amon ang pundo. Ang D B M nagapalitik sang ulo kung diin sila mangita sang pundo para sa Yolanda totally and partially damaged houses. Kaya nagatipon ang presidente sa mga cabinet secretaries.
Suno kay Mayor Bernard Pesayco, lima ka adlaw ang hulatun kang mga benepisyaryo kag pwede run mabuul matapos nga masulud dya sa bangko.
Sanda kadya nagapamulaw sa pag-validate uh, uh, kag ginasubmit sa region. May sala raman sa region kato kag ginabalik raman digya, amo ra ginobra kang M S W D O. Kang tiyempo kang Marso, nakabati ako kang maistorya dun nga ang atun mga katawhan natak-an run gid sa paghulat. Daw uh, nadura run andang pasensya tungod sanda naapektuhan kang kalamidad. Kag siyempre, digyan ang kapigaduhon, digyan ang gutom nga nabatyagan ka atun mga pinalangga nga pumuluyo. Kag nabatyagan ko ra, garing ang hindi ko lang mabaton nga kung ang atun pumuluyo nga dya magtugro uh, kang pagpamahog nga libagon andang munisipyo. Na-threaten ako kato sa pag-agto ko sa mga barangay nga mayor, ang atun mga katawhan nagareklamo ron. Sa tiyempo nga to, uh, nagbalik ako kay Missus Silva nang Shirley, ano ron ang estado, hay nagsabit yun ron to liwat. Mayor na ang uh, amo ay ang estado kadya didto ron to sa region. Lagi-lagi nagtawag ako kay uh, Ma'am uh, Luna Moscoso. Sa pagtawag ko kay Ma'am Luna, medyo nabatyagan ko, nabatyagan ko gid ang inyong uh, hibubunot. Kag uh, sa pagpamangkot ko kay Ma'am Luna, Mayor, digya run kanamun, garing ang proseso amo ay hay hindi pa naman mapaktan ang pundo. Ay abay-abay pa nakan si Secretary Dinky Soliman nga ra nakan nga ginukay ng banwa ka Bugasong sa pag uh, uh, kang uh, totally kag partially damaged. Tapos kadya makuon kita nga ibutang ta mga tao kag kami ta naman digya sa munisipyo ang nagapanarabton, amura ang akon nga mga tinaga. Gani padayon ang pagproseso. Kag uh, nahambal kay na sa account nga ginhambal ni Bernard kang nagatranspire sa aton gina sa aton hirikuton kung sa diin kang nagligad nga Lunes nakakipag-angat pagid ako. Hindi tungod nga nagrally kamo ha. Hay maskin batuon niyo ako sa karsada, maskin buyayawon niyo ako, ginabaton ko lang ra. Ginabaton ko lang ra, agwanta lang ako, ay ako ang mayor niyo. Nga kung ako ginapakasala niyo, agwanta lang ako, pasensya lang anay si mayor. Nga kung atun mga tao naga, nagakagatom.
Man kag ang mayor ang ginabasol, pasensya lang gihapon ako. Tungod amo ra siguro parte kang uh, public service. Pero sa matuod-tuod, nagahulag kami, nagasakripisyo kami para kaninyo.
Para sa Coop Patrol, Peter Salivar.